Mahirap pagsabay-sabayin ang trabaho at mga gawaing bahay. Kaya naman para sa working mom na si Janelle, mabisang paraan ang gadgets para malibang ang mga bagets. Nakatulong daw ang pagpapahiram ni Mommy Janelle ng cellphone sa 5-year-old son niyang si Jacob.
I needed time. So to buy me time, that's what I gave him.
So tayo mga mommies, medyo guilty tayo dyan na kapag gusto natin ng oras para sa sarili natin, mas madali kasi na iwanan mo ng gadget yung anak mo kasi mabibisi siya. So makakagalaw ka, ika nga.
Yes.
Ang hindi alam ni Mommy Janelle, mas nangangailangan pala ng atensyon si Jacob.
Na-diagnose siya kasi simula noong 2021 ng speech delay, and then global developmental delay, back to speech delay.
Sa una lang pala nakatulong ang gadgets dahil habang tumatagal ay napansin na rin ni Mommy Janelle ang hindi magandang epekto nito kay Jacob.
Kinailangan namin ng therapy. Si Jacob mas naging tutok sa gadget, mas naging addict. Hindi niya alam paano magre-respond kapag totoong tao na yung pinapanood o pinapakinggan niya. Hirap na hirap na kaming tanggalin yung gadget or screen time sa kanya.
Kaya naman para matutunan ni Jacob na bumitaw sa gadgets, ilan sa mga naisip na paraan ni Mommy Janelle ang developmental activities.
Tell me more about it.
So we use that to identify basic words like bus, owl, milk.
Like bus, owl, milk.
Kalaunan, nakita raw ni Mommy Janelle ang malaking pagbabago sa kanyang anak.
So mas nakakatulong na siya in terms of household chores. Mas alam niya na kung ano yung mga laruan na gusto niyang laruin.
And as a working mom, marami ding natutunan si Mommy Janelle na gusto niyang i-share sa ibang mommies.
Mahirap kasing mag-say no sa mga anak natin eh. Kaya ang pinaka-advice ko, itago ang gadget at hindi makita ng bata. Nang sa gayon, wala siyang makukuha, wala siyang gagamitin. According to the American Academy of Pediatrics, kapag less than 1 years old po talaga yung bata ay hindi po dapat nagpapa-screen time. And then from 18 to 24 months, we can limit it to voice call or voice messaging sa mga kamag-anak or friends na nasa ibang bansa or nasa malayong lugar.
It is always very important na sa lahat ng bagay, alam natin na anything na sobra po talaga hindi maganda. Everything should be in moderation, kahit pa sa pagkain yan eh. We always take advantage of the good na dala nito, but also be mindful of the side effects or yung hindi magagandang pwede nitong dalhin para sa atin.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simula ng inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.